So, sinasabi sa'yo ng mga kaibigan mo na sila ay mga humanista. Humanista kami, kanila. Oh, nice. Sagot mo naman. All good, di ba? Total, lahat tayo ay may iba't ibang pananaw sa mundo. Pero teka, baka inisip mong relihiyon ang humanismo. After all, ang pangalan nito ay parang katulad sa ibang mga relihiyon, Hinduismo, Kristyanismo, Islam, mga iba pa dyan. So, linawin lang natin, hindi relihiyon ang humanismo. Hindi ito nagtataglay ng mga pangunahing katangian ng isang relihiyon, tulad ng banal na kasulatan o mga ritual na pagsamba. Sa halip, ang humanismo ay simpleng paninindigan lamang sa buhay. Isang pananaw na nagsasabing, hindi ko kailangan ng Diyos para maging mabuti sa aking kapwa-tao. At talaga namang maraming mabuting gawa ang naisa sa katuparan ng mga humanista. Mapa sa Pilipinas man o Kenya o Estados Unidos, nag-oorganisa sila sa isa't isa para makapagbigay ng tulong sa mga nangangailangan at magtaguyod ng edukasyong nakabatay sa agham. Hindi kailangan ng mga humanista ng Diyos para pahalagahan ang mga dakilang kagandahan ng universo. Para sa kanila, sapat na ang karilagan ng agham. Dahil alam nila na lahat tayong mga tao ay gawa sa sangkap ng mga tala, patunay ito na mas marami tayong mga pagkakapareho kaysa sa mga pinagkakaiba. At sapat na yun upang manalig sa sangkatauhan.